Lumalim pa nga ng konti.
Ang ina mo, patay tayo dyan.
<laughs> Lumalim, no? Yari mga lod.
Kanina kita pa yung ugat, ngayon di na.
Kaya nga eh, oh, sa likod ng kahoy may dumadaan ng tubig. Lumalim na nga mga idol. Patay, ayun oh. Ano, halos papantay na dun sa ano.
Tara, bilisan mo, boy.
Ito yung nakakatakot. Umuulan pa kasi sa taas. Oh, sa taas talaga umuulan dun oh. Kaya yung ilog tuloy-tuloy ang paglalim. Lan, lalim na nga. Lalim na nga mga idol oh. Oh, ang puno oh. Kanina dyan pa tayo nakatayo. Oh. Lumawak na.
Gago.
Patay tayo nito. <laughs> Wala tayong magawa. Tawid talaga tayo nito. Lalim na. Lumalalim pa to oh. May mga ano na oh. Mga ano po.
Gago, lumalim.
Ano.
Lumalim, gago.
Dito tayo mag-ano sa taas. Simula. Ayun na, patay tayo nito idol. Mga idol. Ha, bilisan natin kay parang lumalalim pa ng todo. Umuulan pa kasi sa taas eh, no? Ah! Bahala na si Batman. Aray, ang lalim. Ay! Ah! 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 Oh! Ah! Ah! Ay, salamat.
Boy, abangan mo ako dyan, boy.
Gi. Huwag ka, huwag ka dumaan dito sa dinaanan ko ha. Ang hirap. Doon ka na sa kabilang puno.
Saan?
Dito sa kabila. Mas malakas tubig pag dito na oh. Ayan oh, umiikot-ikot yung tubig oh.
Ay na, nag-late na.
<laughs> Yan dyan.
Uy. Uy. Ikaw, ina mo. Uy, uy. Ah.
<laughs> Ayun mga idol, thank you, thank you. Nakatawid na kami. Aray.
Ina mo, lalim.
Aray ko. Dulas.
Gago, kain mo yun.
Oh, puta. <laughs> Ayun na, may naanod ng kahoy. Eh. Lumalakas pa nga talaga tubig. Ang laki ng puno na yan ah. Saan kaya galing yan? Iihi na ako.
Mm.
Naanod na yung palaman mga idol ah.
Gogong lalim.
Malalim pa nga eh. Malalim pa ng tubig. Dami na naanod ah. Umuulan pa kasi dun eh no? Sa Lumina.
Gago, may patay na aso yata yan. Ang pusa.
Aso.
Aso.
Malunod dyan.
Abangan mo boy, baboy yan, sunod.
Mahirap kung bata. Delikado yung mga bata dun no? Yung naligo sa baba.
Hmm.
Tangina. Yun yung mga nakakatakot eh. Yung mga walang magulang. Tapos may magyaya. Punta dito sa bukid. Sa sapa. Nako. Ayan. Uwi na kami mga idol. Kaso may, ma
See you next vlog.
may mga aso na naman dyan. Videohan na naman natin yung mga aso para di tayo kagatin eh.
Dito, makidaan tayo kay ano.
Dito tayo daan. Loko mga aso dito eh. Nangangagat eh. Pag binidyohan, di na mangangagat.
Ano sila dito eh.
Yeah. Dito pala eh. Ang daanan pala dito. Ayun na, ang aso. Sige, nakabidyo ka. <laughs> So ayun mga idol, pauwi na kami. Uh, see you next vlog. Thank you, bye-bye.